Namamaluktot nga ako kaninang madaling araw at pagtingin ko nga ay twenty-three degrees Celsius kaya pala napagkakaginaw.
Nagpunta
Punta nga kami dito sa Pritil dahil naghahanap nga kami ng pangulam kaso ay wala namang isda dahil hindi nga makapalaot ang mga mangingisda at banglakas nga ng hangin.
Naisip
Isip nga namin itong si Buyok na magpunta na lamang sa kabilang nayon para doon nga maghanap ng pangulam.
at
Syempre mag-walking-walking na rin dahil napagkakasarap ngang maglakad-lakad ngayon at napakalamig ng panahon.
pin
Pinakapaborito ko talagang panahon ay January dahil para nga kaming nasa Baguio sa lamig. Ay napakalamig na nga dito ay paano pa kaya sa Baguio?
pin
Pinapasok nga muna namin si Megan at si Ate Cassie bago nga kami maglakad-lakad.
halos
Halos lahat nga ng makasalubong namin dito sa nayon ay nakapangginaw dahil biruin mo'y napakalamig na ay napakalakas pa ng simoy ng hangin. Sa tuwing pumupunta nga dito ang pamilya ko ay tuwang-tuwa talaga sila dahil bakit daw sa kanila ay hindi ganito naman kalamig.
sa tuwing
Ay parehas lamang din naman daw nasa isla.
et
Ito nga buyo ko ay nagpapakadalubhasa sa pagbibideo dahil tinuturuan ko na nga siya at sa tuwing nagbablog nga kami ay palagi na lamang siya ang nakikita. Diyos ko, day. Nakasalubong pa nga namin itong kumari ko dahil nagtuturo nga siya sa aming nayon.
Dinaan
Ana na nga rin pala namin itong ginagawang bangka ng aming kapatid at malapit na nga itong matapos.
medyo
Medyo malayo-layo pa nga ang aming lalakarin mga mare dahil sa barangay Habagatan nga ang aming punta.
Siyan.
Magandang umaga. Ayaw mo, kape muna.
Sige.
Habang kami nga ay naglalakad, dinadaanan nga namin itong Talim Point National High School at dito nga nag-aaral si Ate Cassie.
pag
Pagkarating nga namin dito sa Baywalk ng Barangay Habagatan ay nakita nga namin itong sina Kuya at mamimiwas nga daw sila sa kabilang part ng isla.
at
Grabe, sobrang ganda talaga ng view dito sa Baywalk Barangay Habagatan.
nap
Napakasimple lang talaga ng buhay dito sa amin sa isla at kahit nga kami ay malayo sa mga mall, sa mga palengke, sobrang na-appreciate na nga namin ang ganitong klaseng lugar at talaga namang tuwang-tuwa at masayang-masaya na nga kami.
ay mak
Makita nga lang namin ang ngiti ng aming mga kalugar ay talaga namang bangganda na nga ng aming mood at buong buo na nga ang aming araw.
ting
Tingnan nyo naman sina tatay at para talagang nasa Baguio.
ni
Pagkarating nga namin dito sa Pritil ng Barangay Habagatan ay nakita nga namin itong aming kumpare at sabi nga namin ay makikikape kami. Napakabait talaga nitong aming kumpare at biruin mo ay naipagtimpla na agad kami ng kape at pagkatapos nga ay naihatid na nga rin niya kami sa amin.
nak
Nakauwi nga kami nang wala kaming dalang isda at mabuti na lang talaga at nakabili nga itong aking buyok ng manok kay Ate Jen.
it
Titinola ko nga ito at ito nga ang aming uulamin ngayong tanghalian. Basta nga may sabaw ay paboritong paborito na nga ni Buyok kaya nga ito ang napili naming lutuin.
an
Isa pa ay matipid nga itong ulamin dahil sa sabaw pa lamang ay ulam.
is
Mas masarap sana ang papaya dito mga mare kaso ay wala nga kaming mahanap kaya bumili na lamang ng sayote ang aking buyok.
na
Iginisa ko nga lang ito sa bawang sibuyas at luya at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang manok at ang sayote.
ginis
Ginisa ko nga lang ito ng matagal para nga medyo mawala ang lansa ng manok at pagkatapos ay pinakuluan ko lamang ito sa tubig at nilagyan na nga ng mga pampalasa.
na
Napakasarap ngang humigop ng mainit na sabaw lalo na nga kapag ka ganito kalamig ang panahon. Pwede nyo bang i-comment sa comment section kung ano pa ang masarap na luto kapag ka ganitong taglamig?
o
Di kaya naman i-comment nyo na rin kung taga-taga saan ba kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot ang video ko.
kaya.
Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video ko ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Dani.